Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Meron tayo ditong kakalikutin guys, oh. Ano to? 3tr na kupil. Yan. Ang problema nito guys, walang display to oh. Pero may power. May power yung ating mainboard. Wala siyang display. Yan. Kinalikot ko guys, may na-check na ako ritong dito oh. Resistor, binunot ko na ito oh. Yan, 1K. 1K yan guys. Yan, subukan natin na. Palitan ko muna yan. Tapos sabay testing. Tingnan natin kung magpa-power siya. 1K value niyan, dito yan nakalagay oh. Yan. Yan, meron tayong, marami tayong resistor niyan. Ito, ngahoy muna ako ha. Ito kahuyin ko oh. Yan, ngahoy tayo. Kailangan mangahoy. Wala tayong makikita ng anong ganyan, kundi sa mga board lang talaga. Ayan, ito oh. Itong good. Ayan. Ano na kasi guys, nag change value na siya. Kaya walang power to oh. Ang value niya guys, 1K. Magiging 7K ang reading niya, value. Kaya walang ano tayo, wala tayong display. Sana yan lang guys ang problema niya. Pag hindi pa rin pag wala pa rin power, hanap uli. Ganun lang naman eh. Hanap-hanap lang ba? Yun, ito nakuha tayo ng 1K na resistor. Ito. Uy, oh. Ito guys, yan oh. Liit. Parang kuto. Yan. Kabit ko muna to. Tapos testirin ko ulit kung 1K na yung value niya. Yan, dumikit na siya. Okay, dumikit na.
Ayan. Tingnan natin ulit kung tama na yung value nito. Yung mga katabi niya guys, na-check ko na okay naman. Ayan. Yan, nag-reading na siya ng maayos oh. Okay. Tingnan ko nga to kung magpa-power to. Okay. Try ko guys kung magpa-power. Kung may ano na siya, may display na. Tingnan natin kung magdi-display na siya ha. Ulitin natin. Hindi tayo pwede magkamali dito pagkabit. Yung kanyang negative. Negative niya to oh. May nakalagay dyan dito na in. Yan. Yung AC. Yan, okay. Okay na siya. Dito may nakalagay rin yan. Positive, negative. Hindi tayo pwede magkamali. At masisira yan. Subukan natin kung mag-power na yung ating board. May ano siya guys, may power naman siya. Wala lang siyang display. Yan. Ito ang wala oh. Pero ito may ilaw. Ayan, subukan ko to ha. Sana makachamba to guys. Sana matsambahan. Pindutin ko muna yung ilaw. Ayan. Tingnan natin para malinaw. Sana magka-power. Yun. Yun, may power na siya oh. Pero kulang. Isa lang oh, may sira pa to. Yan, may kulang pa. Haha. May sira pa to guys. Oh, nagkaroon na ng display isa. Anuhin ko muna to ha. Pa-discharge muna natin kasi delikado to. May power na siya, may power. Yun. Yan sinasabi ko, nadadala sa tiyaga to. Mag-check muna ako ng iba. Wala tayong patungan eh. Checking ko yung iba guys. Ay, check ko muna ha, kasi maiksi na lang yung video natin oh. Mapuno na yung memory. Guys, yan, may sira pa pala isa. Ito oh, yung katabi niya oh.
Pinalitan ko na guys. Dalawang resistor na 1K. Na guys, 2 minutes na lang yung aking memory ng cellphone, mapupuno na to, kaya hindi ako makapag-video ng sobrang haba. Kailangan ko pang magbura. Ayan, subukan natin ulit ito ha. Tingnan natin kung mag-ano siya. Kung mabuo yung kanyang LCD niya, yung pangalan. Yan. Alam. Tingnan natin to. Yan. Yan. Power na tayo. Ayun, buo na guys, oh. Yun. Kachamba na naman ako, oh. Ayun, may power na tayo, oh. Oh. Kumpleto ng kanyang display. Ay, salamat sa Diyos, nakachamba. Yun lang guys, ang pinalitan ko ito. Yun yung dalawa na yun, yung resistor. Mamaya maka-encounter kayo niyan na walang display to. Tapos may power, yan. Ito lang, check nyo guys, yung tatlo na yan. Tatlong resistor na yan. Yun, okay, nakachamba na naman ako. Salamat sa Diyos guys. At sana may nakuha kayo idea guys sa ating konting repair na 3-tonner to. Makirier, makupil, makulin yan, pare-pareho lang yan. Okay. Salamat sa Diyos.